Walong kahulugan ng lalaki sa panaginip. Una, nakatingin at ngumingiti sa iyo ang di kilalang lalaki sa iyong panaginip. Kung ikaw ay single, ito ay nangangahulugan ng excitement o pag-asa sa pagdating ng bagong pag-ibig sa buhay mo. Kung ikaw naman ay may asawa, ito ay nagsisilbing paalala na palagi mong alagaan at pahalagahan ang relasyon mo sa iyong asawa. Kung ikaw ay balo, ito ay sumisimbolo ng bagong pag-asa sa pag-ibig. Pangalawa, kasintahan mo ang di kilalang lalaki sa iyong panaginip. Kung ikaw ay single, ito ay nangangahulugan na handa ka nang magkaroon ng jowa. Kung ikaw naman ay may asawa, ito ay sumisimbolo ng pangangailangan ng mas maraming oras at atensyon sa inyong relasyon. Kung ikaw ay balo, ito ay nagpapahiwatig ng pag-alala sa namayapang asawa. Pangatlo, nililigawan ka ng di kilalang lalaki sa iyong panaginip. Kung ikaw ay single, ito ay nangangahulugan ng excitement o pag-asa sa pag-ibig. Kung ikaw naman ay may asawa, ito ay nangangahulugan ng pangamba o takot sa pag-aalinlangan sa kasalukuyang relasyon. Kung ikaw ay balo, ito ay sumisimbolo ng paghahanap mo sa pagmamahal at kalinga. Pang-apat, ang pag-iibigan mo sa di kilalang lalaki sa iyong panaginip. Ito ay nangangahulugan ng paghahanap sa pagmamahal o kasiyahan sa relasyon. Panglima, nakipag-date ka sa di kilalang lalaki sa iyong panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagnanais sa bagong karanasan o relasyon. Pang-anim, nag-aaway kayo sa di kilalang lalaki sa iyong panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagsubok o hindi pagkakaintindihan sa relasyon. Pangpito, ikinasal ka sa di kilalang lalaki sa iyong panaginip. Ito ay nangangahulugan ng bagong simula, pangako o kahandaan sa bagong yugto ng iyong buhay. Pangwalo, kasama mo sa kama ang di kilalang lalaki sa iyong panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pangarap, pagpapahinga o kaginhawaan sa relasyon. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.